Hey guys, kamusta? It's me, Rosie here. Sa buhay natin ay marami tayong makikilalang mga kaibigan natin, di ba? So hindi lahat yun ay totoo. Merong mapanira, merong manloloko, merong manggagamit, merong dalawang mukha. Ayan. So ano ba ang mga signs ng isang totoong kaibigan? So meron tayong sampung signs ng totoong kaibigan. So number one, masaya siya kapag kasama ka. So ito yung tipong ikaw yung lagi niyang hinahanap, lagi ka niyang inaaya sa anumang trip niya. Trip man niyang gumala, trip man niyang kumain, ikaw yung gusto niyang kasama kasi nga masaya siya sa'yo kapag kasama ka niya. Number two, alam niya yung mood swing mo. Dahil kaibigan ka nga niyang tunay, kabisado na niya yung uh, emotions mo kahit na hindi ka pa magsalita sa kanya. Alam niya kung meron kang problema, alam niya kung masaya ka. Number three, tanggap niya yung mga differences ninyo. So dahil magkaibang tao kayo, may mga differences kayo at hindi iyon, hindi niya yun papayagan na merong mamuong inggit sa kanya uh, na para lang masira yung pagkakaibigan ninyo. Number four, hindi siya mapanghusga. So hindi ka niya huhusgahan sa mga maling nagawa mo in the past. Siyempre lahat ay nagkakamali kahit siya, pero hindi ka niya para husgahan doon dahil alam niya yung totoong kabutihan ng pagkatao mo. Number five, hindi siya abusado. So, hindi niya aabusuhin yung kabutihan mo, hindi siya parang linta, garapata, kuto, kung ano pa man, diba? Hindi siya manggagamit. Number six, marunong siyang mag-sorry at tumanggap ng pagkakamali. So, hindi siya yung tipong ma-pride. Kapag alam niya na siya naman yung nagkamali, syempre, marunong din siyang uh, magpakumbaba. Number seven, hindi niya bibigyan ng issue yung mga maliliit na bagay na ginagawa mo. Hindi yung tipong isang kilos ka lang or hindi yung tipong kumilos ka lang ng konti, meron na siya napapansin or bibigyan niya na kaagad ng issue. Number eight, eto, hindi ka niya sisiraan kahit na magkagalit kayo. At marami sa mga magkakaibigan yung kapag nagkagalit ay sinisiraan na niya. So, ang totoong kaibigan, kahit magkagalit pa kayo, hinding-hindi ka niya sisiraan, di ba? Bagkus sa pahahalagahan niya yung pinagsamahan niyo. Number nine, mapagkakatiwalaan. So dahil itinuturing natin na kaibigan o itinuturing mo siya na kaibigan mo, syempre magtitiwala ka sa kanya ng buong puso mo. At dahil mapagkakatiwalaan siya, lahat ng mga sikreto mo, kung anumang masayang moment sa buhay mo or malungkot na moment sa buhay mo, syempre ikukwento mo sa kanya, ititiwala mo yun sa kanya, at siya naman ikikip niya yun sa sarili niya, hindi na para ikwento niya pa sa iba. At number ten, nandyan siya sa saya at sa lungkot. So hindi lang siya kaibigan sa saya, hindi lang siya kaibigan sa pagtawa, di ba? So kaibigan mo din siya kapag merong times na nalungkot ka na or meron kang pinagdaanan, nandyan pa rin siya para damayan ka.
So sa mga nabanggit nating numbers guys, alin dyan yung number na nakita mo sa kaibigan mo ngayon? At sa mga gustong magpa-feature sa ating vlog, please answer this question. Ilan ba sa mga kaibigan mo ang maituturing mo na totoo? So, so please comment on the comment section below. At yan nagtatapos ang ating vlog. Please like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating video.